Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating, sa ating channel. At dahil linggo ngayon guys, wala tayong trabahante, no? So tanghali na kami nagising. Tapos ngayon lang din nagpagawa si Papa Udon ng lumpia wrapper. Dalawang araw na kami walang gawang lumpia wrapper at walang deliver, no? So ngayong Ngayong umaga guys, Papa Udon yung magagawa ng lumpia. Kaya ayan, gumising na siya at nagtimpla na nga siya ng kape dyan para mag-almusal na. So meron pa naman kaming natirang spaghetti at saka yung slice. Kaya ayan yung aalmusalin niya ngayong araw na ito. At dahil tanghali na rin kami nagising, kaya ayun, hindi tuloy kami nakapagsimba, no? So naisipan ko ngayon ay maglinis na lang di dyan sa ating magiging tindahan dahil nga puno ng alikabok. Bago yon ay magluto muna tayo ng mauulam. So ayan, nagisa-gisa na nga ako dyan ng giniling, tapos nilagyan ko ng pako kasi kaninang umaga bumili tayo ng pako. No, umagang umaga may naglako na pako dito at namimiss na namin yung pako na gulay. Kaya ayan, sinahugan ko lang siya ng giniling tapos lalagyan natin siya ng gata. Mura lang yung pako dito sa amin guys, isang isang puyo ba yung basta yung ganun, isang butok ng pako is twenty pesos. Tapos bali ano lahat yung dala ni ate or nanay is twenty piraso, kaya yung binili ko na lahat, no. Tapos pinasobrahan pa siya ng isang butok ba yun, ganun. Kaya ayan, anim lang yung niluto ko, bukas naman yung lima kasi masarap kasi yan, ano, salad ba, try natin mag-salad. Tapos lagyan yung salad guys, yung ano, yung itlog maalat, masarap yun kasi may nakita ko doon sa Facebook na nilagyan nila yung pako, yung itlog maalat, sibuyas, kamatis, yung parang ganun lang. Tapos ayun, kinain na. So pagpasensya nyo guys, sana dito tayo sa tindahan, maingay at maraming dumadaan na sasakyan. So ayun, nagsa nagsaing, nagano na nga ako, nagsandok na ako dyan para kakain na kami dahil luto na nga yung ating pako at nagugutom na daw si Papa Udon dahil yun lang yung inalmusal niya kanina, yung tinapay niya at saka yung spaghetti. Tapos yun, nagagawa na siya ng lumpia ngayon kaya ginugutom na daw siya. Kaya ayan, nagsandok na nga ako dyan para at makakain na nga kami. So habang ako ay nagluluto nga kanina, nag-map na ako dito sa magiging tindahan natin guys, no, kasi puno itong ng alikabok dahil nga yung tiles kahapon ay napakaalikabok pag nagpuputol ng tiles. Tapos na ano pa nga yung ating lababo dyan, yung lababo ba yung tawag dun, yung lagayan ng mga paninda ko, yung parang estante ba siya sa ilalim ba ng ating ano, lagay ng paninda, diba, sa estante. Kulang pa ng tiles, mga apat na piraso pa siguro yun. Kaya ayun, makabukas ay matapos na yung pag-tiles dyan sa ilalim ng estante. Basta pinalagyan ko siya ng tiles kasi palalagyan ko rin yun ng ano, yung close ba na hindi siya makakapasok yung mga ating mga alaga dito sa ating tindahan, kasi yung aming tindahan ngayon ay napakaraming alaga, no? Tapos yung mga Bear Brand swak, yung mga kape, yung hinangat-ngat nila guys. Kaya kailangan talaga magpagawa na ako ng yung tawag dun. Yung tawag dun. Ay, basta kabinet, yon, kabinet. <laughs> Yeah, magpapagawa na tayo no na para hindi sila makapasok. So, ayan na nga si Papa Udo, nag-almusal na siya dahil is gutom na talaga siya. Ayan, nag-stop muna siya paggawa ng ano no, ng lumpia kasi nga ay nagugutom na siya. Tapos ayun din, dito na lang din kami nakain dahil dito rin ako naglilinis at lilinisan ko pa yung C R dyan para magamit na nga at lalagyan ko pa ng kortina. Hindi ko pa siya nalagyan ng kortina no ka. Pero dyan na ako umiihi kasi nga okay na yung ating C R dito sa taas. Hindi na ako tatakbo-takbo pa doon sa baba para mag-C R lang. So ayan, at saka may ulan naman kagabi. Ano yun, hinakot ko na lang yung tubig dyan para mag-, mayroon tayong pangbuhos dyan sa C R. At saka sinusubuan ko lang talaga si Alter guys, no? Kasi nga si Alter, pag hindi mo yan sinubuan ay hindi yan makakakain ng marami. Tapos maya-maya na naman ay gugutumin at manghingi na nga na naman yan siya ng pagkain, no? Kaya maganda talaga yung sinusubuan para marami nga siyang makain. So at dahil linggo sana ngayon, magpahinga muna kami mag-asawa magtinda. Kaso lang ay nako, yung aking mga anak ay may mga practice. Tapos Ate Drone rin mayroon mga practice-practice daw sila. Linggo pa naman ngayon, sana masarap sana matulog or magpahinga muna sa ating tindahan. Kaso lang ay wala talaga, no. Pagkatapos kong maglinis dyan, ayun. At hindi na ako naghugas ng plato, sila na yung nanghugas doon kasi ako naman yung nagluto at wala namang gawa ngayon. Marami naman kaming maghugas doon sa likod bahay kaya sila na yung naghugas. Pagkatapos ko nga maglinis dito sa ating ano, sa ating magiging tindahan, ayun, nag ano na ako, nagbantay na ako doon sa ating tindahan. Dahil nga ay wala tayong bantay kasi nga nagsialisa na si Ate Drombi, nandun na sa school, si Kuya Dred, si Ate Amshi. Si Alter naman, pagkatapos magawa ng papa niya ng lumpia ay natulog silang dalawa kasi mamayang gabi ay magjo-duty na naman yan ulit si Papa Udon. So ayan, naantay ko rin dyan si Alter na matapos kumain. Ang tagal kasi ni Alter guys kumain, no. Kahapon hindi siya naligo dahil nga malamig daw. <laughs> Hindi yan nakaligo yung batang iyan, nakatulog na lang kagabi dahil din is matagal din kami kagabi natulog dahil nga si Papa Udon. Nagpainom nga siya ng Red Horse kagabi dahil nga natapos at nagtrabaho din yung ating mga trabante kahit may bagyo dito. Kaya ayun, nagpainom siya, no, at birthday rin naman daw ni Amshi. Kaya ayun, nagtagay sila ng Red Horse. Tapos nga is yung panday nga namin kagabi ay nalasing siya dahil is Ang dami yung naubos nila guys, no, mahigit isang case na <laughs> Red Horse yung naubos nila. Kaya ayun, yung aming panday ay hindi na namin pinag-drive at hinatid na lang ni Pansot dahil si Pansot ay hindi naman lasing, kaya ayun, hinatid na lang ni Pansot, ni Pansot doon sa Paranas, no. So ayan, at nag-umpisa na nga ako diyang maglinis at mag-mop na nga dahil nga tapos na kaming kumain, pati yung C R ay nilinisan ko na kasi nga napakaputik nga ng ating C R. Tapos marami ding mga ano simento na nakadikit sa tiles, no, kinukuskus-kuskus ko pa talaga yung mga nakadikit dyan. At si Alter naman ay naggugulo-gulo nga dito sa akin. <laughs> Sabi ko sa kanya, wag siyang tatakbo-takbo dahil is madulas yung tiles. At buti na lang din nakinig siya sa akin, nandun siya sa higaan ni Kuya Dritz, nahiga siya doon. Siguro mga next week guys ay makalipat na tayo dito, no. Pag, yung gagawin na lang naman nila dito is yung ano na lang, yung alcoba, stante, at saka paglipat ng ating mga salamin at saka roll up. Yun na lang yung gagawin nila, no. So ayan, tapos na silang mag-tiles lahat dito. Ah, dito pa pala sa baba yan dyan, sa parang may patungan dyan sa ilalim. Meron pa dyang paglalagyan ng tiles ng mga apat na lang siguro na piraso. Pero yun na lang naman. So pagkatapos ay papalipat na natin yung salamin dito sa tindahan para makapag ano na nga tayo dito sa ating bagong tindahan. Ayan. Tapos ayan, ilang beses ko kaya yan minap dyan dahil nga ay napakaalikabok ng mga semento. Tapos ayan, magpipintura pa pala kami dito, no. Uh, medyo matagal-tagal pa palang trabaho pero mabilis lang naman yung magpintura kasi kami lang yung magpintura ba para makatipid nga. Marunong naman to si Mister Alberto magpintura kaya kami, kami na lang talaga magpintura at magtulungan na nga, no, makatipid naman kami dito. So ayan na nga si Alter, dahil tanghali na ay nagugutom daw siya at nagkikrib na naman ulit ang batang ito ng ano ng french fries kaya nagpapaluto siya, no. So nilagyan ko na siya ng ano guys, yung kortina, yung ating C R. Tapos ayan, malinis na talaga. Napakalinis na. Tsaka ayan si Papa Udo nagagawa pa ng lumpia at hindi pa tapos. Tapos ayan, excited si Alter na dito kami matulog mamayang gabi dahil duty ni Papa Udo, dito kami matulog mamayang gabi sa ating new tindahan. So ayan si Papa Udo nagawa nga ng lumpia, no, dahil nga maraming naghanap ng lumpia wrapper guys kanina. Ay nakapila na yung nabili dyan sa amin dahil two days na wala kaming gawa. So ayan, dito na lang din ako sa aking bagong lutuan nagluto ng french fries ni Alter. Konti lang naman yan guys. Ayan oh, yung binawasan na yan ng isang kilo ni Kuya Dritz, no. Kaya yan yung ating lulutuin ngayon. Ayan, kasi nga gusto ni Kuya Al Kuya Alter, gusto ni Alter kumain ng french fries. Kaya ayan, pinaglutuan ko na siya. At asin lang yung ilalagay ko dahil wala kaming cheese ngayon. Gusto pa naman niya daw ng cheese. Sabi ko ay walang cheese, magtiis ka sa asin. So mabilis lang naman yan maluto dito dahil nga ay hindi na ako nag-ano doon sa kusina dahil is si Ate Amshi yung nagbabantay sa ating tindahan. At saka nakakapagod na kasi katapos ko lang mag-mop, magpunas-punas dito. Nilinisan ko talaga ng maigi para sa Lunes ay kunti na lang yung ating malilinisan, no. Tapos yung ating C R hindi na tayo patakbo-takbo dahil nga nilagyan ko na siya ng kurtina doon. At saka Ano, pwede na mag-C R dyan sa taas. Hindi na mag ano-ano. And ginagalaw-galaw pala ni Alter yung camera. Hindi ko napansin kasi excited na nga siya dyan sa kanyang french fries na kakainin. So ayan, nilagyan ko lang siya ng asin guys, no. O siya, hanggang dito na lang. Bye!